Dahil napagod si Sir Elms sa pagsayaw,
Tikman na po natin ngayon yung palabok po ng A Cup of Calm. Look oh. That's it. Ano to? Ah. Wala na tayong edit-edit. Kain na talaga agad. Hmm?
Bakit may pinaggagawa ako?
Thank you, John Paul. God bless. So, um, according sa aking friend na ang paborito ay palabok, best po. Tsaka kaya mong ubusin ng apat na piraso. Ako kasi naubos ko yun. <laughs> Dali, ano lang muna ako. Anong tawag dito?
Shararet, abangan ang full video nito.